Magandang magandang umaga ng Sabado.
Kaya in this year of expansion, anong dapat natin gawin?
Minsan pa, una, pasalamat sa Diyos.
Three things.
Pangalawa, uminom ako ng aking daily maintenance, garlic, ginger, kalamansi at mainit na tubig.
Number one, pray more, win more, build more.
Basta kaya ng kaya yung init, pwede nang itangga.
Say it with me. Pray more, louder, pray more, win more, build more.
<laughs> Then, anong ginawa ko? Ipinasyal ko po ang aking mga haso. Lahing sityo, dalawa sila.
If all of us will pray more, if all of us will win more, if all of us will build more, the PMCC Fourth Watch will become bigger and bigger and bigger and bigger.
Si Summer at Winter. So, success sila. Ibig sabihin ng success, nakawiwi na sila, nakadumi pa sila. Then, anong ginawa ko susunod? Ayan. Binigyan ko na ng pagkain tong isa kasi yung isa tulog, si Summer tulog, si Winter meron.
Sa physics, you need a bigger force to stop another force.
Gising ngayon. Kumain na siya, nagalmusal na siya. Okay? Ngayon, almusal naman ako. Yan.
Kaya sa taon na ito, ang goal natin, additional
<laughs> Ito pa, mami.
80,000 members ang ating ia-add. Additional on top of our current membership already. How can we do that?
Meron tayo tinapay na siopaw asado.
Build more, win more, and then last but not least, pray more.
Donut.
Number two, be a responsible citizen.
Yan. Lahat ng binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ito yung asado siopaw.
Be a responsible citizen. Maging responsableng mamamayan. Ano ating unang gawin? <clears throat> Una, sundin ang batas. Sundin ang batas. Suwayin ang batas sa abstracto. Suportahan natin mabuting pangunguna, good governance. Sa election na ito, huwag ibebenta ang inyong sarili. Price tag na naka, ano sa Tagalog yan, naka, wala namang price tag. Taas yung mga kanang okay, so, you know, meron ba kayo nakitang naka sabit na price tag? Wala naman na. Bakit ninyo binebenta ang sarili niyo? Magkano ka? 2,000 ka lang? Ibebenta mo. Don't you know, hindi pa ba tayo? Don't you know that your vote is the most powerful tool of peaceful change? Your vote.
If you are already a voter, vote. If you are not yet registered voter, I do not know if there is registration, you register. Yan ang ugali ni Apostle Arsenio Ferriol. Kung kayo'y makaapostol, boboto kayo. At ang iboboto ninyo ay ang mabuting mga pinuno. Hindi kayo boboto na ako ay pro. Ako ay si pro. Hindi, kayo ay pro-God only. Kaya ang iboboto natin ay ang mabuting tagapanguna. I will speak as a brother. I want you to vote for Councilor Sam Ferriol.
Okay yan, Pastor.
There are many
Brother Sam, okay yan.
party lists that are involved. Some are good, some are not. But I will speak as a private citizen. You vote for KPL.
Kalinga Party List. Muling iboto. Ibalik
You vote for good governance.
sa party list ng Kongreso.
Vote for the senator, the mayor, the congressman that best represents our godly values.
Kalinga Party List number 79 sa balota.
We must.
Doon po sa likod ng listahan ng botohan.
Godly values.
Mahaba yung papel eh. Yung sa likod. Hanapin niyo po yung 79.
Wala tayong kulay. Ang kulay lamang natin ay ang kulay ng Diyos.
Party List. Kalinga Party List.
Kalinisan, katwiran, at katarungan.
Kalinga. Kung may kalinga, may pag-ibig. Kalinga sa Pilipinong pamilya.
You vote. Huwag kayong maging pessimistic na lahat naman yan ay walang mangyayari. Nasa mundo ka ng tao, ganito ang demokrasya. This is how democracy works. You make your voice heard. You vote. If you are apostolic, you vote. I voted also. You must vote. And then last but not least, you must pray for the country.
Kape. <laughs> Black coffee.
Yan ang ating state room.
Hindi ko nilagyan ng gatas.
Ikakarangal ninyo.
<laughs>
Hindi na natin sila haharapin dito sa First Street, Paliparan. Okay, doon na sa ating bagong Shiloh.
Ang kapitbahay naman yan ay ang AATF Apostolic Library. Kung hindi pa kayo nakakapunta, pumunta kayo doon. Tingnan nyo naman ang AATF Apostolic Library. Tingnan natin ang tiyan. So, pagkatapos nilang makipagkita sa akin, yayayain ko sila.
Bumalik tayo dyan.
Tingnan ninyo ang kasaysayan ng PMCC Fourth Watch at ng aking ama. Gagawin na natin mas maayos. Maipapanalangin natin silang maayos. At ang mahalaga, mga kapatid, makita nila na ang Fourth Watch ay hindi tayo pwedeng itulak-tulak. Dapat tayo ay igalang. Kung papaano natin sila iginagalang, dapat tayo ay igalang. At tayo ay bumoto ayon sa ating mga turo at aral na tinanggap mula sa Biblia na itinuro ng mahal na Apostol Arsenio Ferriol at ngayon ay itinuturo ni Apostle Jonathan Ferriol. Yan ang paraan ng ating pagboto. At manalangin, manalangin, panalangin ng bansang Pilipinas, makapangyarihan ang panalangin ng mga matuwid. Amen? Tayo manalangin, pagpalain mo ang mga salitang ito sa umagang ito, Panginoon. Ikaw ang gumabay sa amin. Ang ngalan ni Jesus. Amen. God bless you all.
Ang mga dapat nating gawin. Akin po tinatawagan ang ating mga prayer leaders umagang ito. Una po ay si Evangelist Let Ferriol, Bishop Ozzy Quiliao, Presbyter Jim Bigalbal, at Presbyter Rene Premista upang ipanalangin po yung ating mga prayer request sa umagang ito.
Nanonood po ako ng Prayer for the Nation.
Tayo po ay tumayong lahat.
Ang purpose po ng Prayer for the Nation is to pray for the election. Maging peaceful. Walang ayaw, walang away, walang patayan, walang gulo.
Yan po ang layunin ng Prayer Fellowship na handog ng Pentecostal Missionary Church of Christ Forward.
It is wonderful
Nanonood po ako. Kasi maganda po yun.
and nothing
May mensahe. Hindi gaya ibang relihiyon kahit magnanakaw.
will
Tinataas pa nila sa kanila simbahan. Nang dahil lang sa
in the
kwarta. Matakot kayo. Kayong mga simbahan ay tinataas ang mga magnanakaw sa inyong simbahan dahil sa kapalit ng kwarta.
of His glory. To God be the glory.
Mga demonyo kayo.
Before we pray,
Kampo kayo ni Satanas.
I'd like to say that our prayer requests are only what is expected, required, and granted by the Lord.
Yan ang totoo. Kung sino magnanakaw, sila pa ang inyong sinusuportahan. Matakot kayo sa inyong kasawian.
Kaya ang una natin ipapanalangin ay ang mga tao na binigyan ng pamamahala at pangangasiwa.
Alam ng Diyos yan. Kaya dito po, ang turo, narinig nyo, narinig ko,
People who have been endorsed with the governments, with the authority over our country.
yung makadiyos na haral. Ibig sabihin, yung mga may karanasan pagnanakaw, hindi binoboto.
And that is said in verse 1.
May karanasan na yan eh.
Kaya mga kapatid,
Hindi bumoto ng bagong mukha.
panalangin, and we believe in the power of prayer.
Baka tayo natin, makasungkit tayo ng ginto sa mga bago.
Let us pray.
Ba, ibang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Glory, let's offer first our thanks to God, our praises.
Hanggang dito na lamang ang ating video. Like, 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 share na share. Kayong mga na-share, share nyo sa iba.
Let's glorify God, magnify His name.
Lalo na sa mga simbahan mukhang pera na dinadala yung magnanakaw na kandidato.
Yes, we come with great grace and thanksgiving to you.
Siyempre, kapalit nun, pera.
Thank you so much for the great privilege that we can come freely with great confidence.
In Christ alone.